The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo abay kasado na sa susunod na linggo matapos ang dalawang magkakasunod na oil price hikes.
Vice President Sara Duterte sinagot ang mga pahayag ni Usec Castro na wala raw siyang magandang sinabi sa administrasyon.
Samantala ang National Maritime Council, mga kabrigada, abay nanindigan walang katotohanan ng pagkubkob ng China sa Sandy Cay.
At Nationwide Operation Tuli ng Brigada Group, umarangkada na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, kabrigada, ikatlo sa buwan ng Mayo ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nanindigan ng Pilipinas na dapat nang itigil pa ng China ang mga iligal na gawain nito sa ating teritoryo at sumunod sa UNCLOS kung saan ay pinawalang bisa ang claims ng China. Ito ang idiniin ng National Maritime Council matapos ang pagwawagayway ng watawat ng China sa Sandy Cay.
Sa isang pahayag, idiniin pa ng N M C na walang basihan ang pag-claim ng China sa Sandy Cay o ang tinatawag na Pag-asa K two. Kinundina ng Pilipinas ang patuloy na paggamit ng disinformation ng China sa pamamagitan ng kanilang state media para paniwalain ang kanilang mga tao na legal ang kanilang ginagawa sa sarili o sa sarili nating teritoryo. Sinabi pa ng N M C ang patuloy na pagkasira ng kalikasan sa Pag-asa Island ay bunsod na rin ng iligal na mga aktibidad ng Chinese vessel at ang pagtatayo ng artificial islands nito sa Zamora Reef o ang sinasabi nating Subi Reef. At sa huli naman mga kabrigada, idiniin pa ng N M C na patuloy na poprotektahan ng Pilipinas ang soberanya nito at dapat iresolba sa mapayapang pamamaraan ang lahat ng mga dispute sa ating teritoryo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, mas marami pang disqualification cases at show cause orders aasahan na raw ayon yan sa COMELEC. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Commission on Elections na mas marami pang disqualification cases at show cause orders ang ilalabas laban sa mga kandidato habang papalapit ang May twelve midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang Task Force Safe ay maghahain ng disqualification case laban sa isang kandidato sa Pasay dahil sa election offense. Maglalabas din ng show cause orders at disqualification case sa ilan pang kandidato sa Quezon dahil sa vote buying, kabilang dyan ang isang tumatakbong kongresista at isang kasalukuyang alkalde. Sa Bicol naman, may kandidato sa pagkagobernador ang nahaharap sa diskwalifikasyon dahil sa issue sa residency. Binigyan diin ng COMELEC na kumikilos sila kahit wala reklamo o petisyon mula sa publiko. Pinaalalahanan din ni Garcia ang mga kandidato na maaaring ipagpaliban ang proklamasyon ng mga nanalong may nakapending na kaso, anuman ang dahilan, mapa-residency, citizenship o mga paglabag sa kampanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang COMELEC pa rin mga kabrigada nagpapaalalang mayroong early voting hours para sa mga seniors, P W Ds at mga buntis. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng Commission on Elections sa mga senior citizen, person with disability at buntis na maaaring gamitin ang early voting hours sa araw ng halalan. Ang mga vulnerable sector sa may pribilehiyong makaboto ng mas maaga mula alas singko ng umaga hanggang alas siyete ng umaga upang maiwasan ang mahabang pila at maging magaan ang kanilang karanasan sa voting process. Ayon sa COMELEC, layunin nitong gawing mas accessible at komportable ang pagboto para sa mga may special needs.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson na one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman si Vice President Sara Duterte na hindi naman siya ang unang nakikipag-away. Sagot niya ito kay Palace Press Officer Claire Castro na sinabing wala na naman siyang aasahan na magandang sasabihin ng bise sa kasalukuyang administrasyon. Sa media interview sa Zamboanga City, idiniin ni V P Sara na sumasagot nang naman daw siya at hindi siya ang nauuna. Anya, tila ba'y garbage in, garbage out daw si Castro at nakadidismaya raw na nagagamit ang Office of the President para sa kanyang pamumulitika. Muli rin niyang binanggit na wala nang aasang maganda kay Usec Castro dahil pinsan daw inyo ito ni uh, Congressman uh, France Castro. Ito'y kahit na Castro at uh, France Castro na hindi sila magkakamag-anak.
Ano pa bang ma-expect natin sa ano pa bang ma-expect natin sa pinsan ni France Castro na si Claire Castro? Parang ano lang yan, mami, parang sinasabi nila sa computer, garbage in, garbage out. So, pumapasok sa kanya basura, lumalabas din sa bibig niya, basura lagi.
Vice President uh, Sara Duterte.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, muling idiniin ni Vice President Sara Duterte na hindi talaga kaya ng pamahalaan ang pagbebenta ng twenty pesos per kilo ng bigas. Reaksyon niya ito ng matanong ng media sa Zamboanga City dahilan sa pagpapahinto ng naturang programa. Kung maalala, kaya pala pansamantalang inihinto ang twenty pesos rice program ay para magbigay daan sa eleksyon at hindi magamit sa pamumulitika. Sa kabila nito, iginit pa ni V P Sara na kaya raw itong itinigil o kaya raw ito itinigil ay dahil hindi naman talaga kaya ng pamahalaan na magbenta ng ganitong halaga ng bigas. Kaya nga raw siya napasuot ng itim na damit sa naturang event kahapon ay dahil sa pagluluksa niya sa tila ba'y paglalaro raw sa mga mahihirap at pansamantala sa kanilang kagutuman.
Kaya nila napatigil yan, tini, kaya nila tinigil yan kasi alam nila na hindi talaga nila kaya ibenta. Sinubukan nila mag-promise na naman ulit uh, na alam nilang hindi nila kaya ibigay.
Kinig ni Vice President Sara Duterte.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si uh, Senate President Escudero, hinimok ang publiko na manatiling kalmado sa kabila ng kamakailang Kashmir Massacre. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa si Senate President Chiz Escudero sa pagkondena sa kamakailang pag-atake sa Pahalgam, isang tanyag na destinasyon para sa mga turista sa Indian Administered Kashmir. Sa naturang massacre, tinatayang nasa dalawampu't anim na kataong namatay, habang umabot naman sa mahigit dalawampu ang nasugatan. Ito ay dala rin daw ng pambabaril ng mga terorista. Bilang ginagawa ng investigasyon hinggil dito ay umaasa ang senador na mananaig ang pagiging kalmado ng publiko upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Maliban pa ron, inaasahan din niyang makukuha ng mga pamilya na ng biktima ang hustisya mula sa naturang pangyayari. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman mga kabrigada, binalaan ang individual na magsisilbing conduits ng iligal na pondo or pera na ginagamit sa iba't ibang uri ng kriminalidad dito sa bansa. Mula dyan sa Campo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binalaan ng Philippine National Police ang lahat ng negosyo at individual na nagsisilbing conduits ng iligal na pondo o pera na ginagamit sa iba't ibang uri ng kriminalidad sa bansa. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, hindi nila palalagpasin ang sinumang tumutulong o pumapabor sa mga sindikato sa pamamagitan ng kanilang negosyo. Maalalang nabunyag na humingi ng aabot sa labing walong milyon ang ilang sinibak at kasalukuyang nasa ilalim ng restrictive custody ng mga pulis mula sa tatlong biktima sa isang questionableng operasyon sa Tondo, Maynila nitong buwan ng Pebrero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time the new Filipino time mga kabrigada, alas dose onse na ng tanghali.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number thirty-eight sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa pagpapatuloy natin mga balita mga kabrigada, ang Denmark at Pilipinas tiniyak ang mga priority programs na tumututok sa STEM. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagpulong si Royal Danish Ambassador to the Philippines and Palau H E Franz Michael Jold Melvin kay Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara. Tinalakay ng dalawang lider ang posibleng kolaborasyon sa STEM, nutrisyon, maging ang mga priority programs ng embahada. Pinagtibay rin ng naturang pagbisita ang matatag na ugnayan ng Pilipinas at Denmark pagdating sa edukasyon at youth development. Ayon kay Angara, sa pamamagitan ng pagkipagtulungan ng embahada, mas naihahanda ang mga Pilipinong mag-aaral sa makabagong panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, sigurado na ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa pagtataya ng oil industry sources, maglalaro sa forty centavos hanggang sixty centavos ang maaring itapyas sa kada litro ng gasolina. Mayroon namang inaasahang sixty centavo hanggang eighty centavos na bawas sa kada litro ng diesel, habang eighty centavo naman hanggang piso ang posibleng rollback sa kada litro naman ng kerosene. Ang tinitingnang dahilan ay ang pangamba sa posibleng oversupply ng petrolyo sa Amerika. Kahit pa posible ang pagbuhos ng supply, meron pang inaaral na pagdaragdag ng produksyon ng petrolyo ang Saudi Arabia. Ang rollback sa susunod na linggo ay ang tatapos sa dalawang magkakasunod na oil price increase. At sa araw ng Lunes, iaanunsyo ang official price adjustment habang magiging epektibo naman ito sa araw ng Martes.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, bumisita naman si Senador Christopher Bong Go sa Imus at sa Bacoor sa Cavite. Ito ay para iparating ang mensahe niyang tuloy-tuloy na malasakit lalo na sa mga urban poor na galing sa probinsya. Sa kanyang motorcade, iginiit niyang kailangan ng mas maraming trabaho, abot kayang pagkain at serbisyong medikal sa mga lungsod. Bukod sa pag-iikot, itinulak din niya ang pagboto sa mga kapwa niya kandidato sa Duterte slate upang maipagpatuloy umano ang mga programa ni dating Pangulong Duterte.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, maagang diyaw, maagang dinagsa ng mga binatilyo at Nationwide Operation Tuli, hatid po ng Brigada Group of Companies ngayong araw. Ang programang ito ay taunang idinaos ng Brigada Group sa pamamagitan ng lahat ng mga himpilan ng Brigada News F M mula Luzon, Visayas at Mindanao. Libre ito sa lahat, mapabata man or kahit na matanda. Sa tema ngayong taon mga kabrigada, nakakisigan at pagkalalaki, isulong daan-daang mga kalalakihan ang buong tapang na pumila at nagpatuli. Maliban sa libreng tuli, meron ding libreng gupit sa ilang istasyon. Timing na timing, lalo na't papalapit din ang araw ng pasukan.
May mga iba pang pakulo at uh, mga nakatanggap ng mga freebies gaya ng Brigada merchandise at mga produkto ng Brigada. Ito na ang ikalabing apat na taon na ginagawa ng Brigada Group. Taos-pusong pasasalamat naman ang ibinigay ng Brigada Group of Companies kasama ang Brigada Foundation, Brigada One Tahanan at Brigada News F M Stations nationwide sa lahat ng mga ahensyang nakiisa sa programa na kinabibilangan ng mga L G Us, N G Os, private establishments, donors at mga individual na nagbigay suporta lalong-lalo na sa mga volunteers, doctors at nurses.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba aalagaan ang sarili sa unang buwan ng pagbubuntis? Ang unang buwan ng pagbubuntis ay isang napakahalagang yugto para sa ina at sa sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Sa unang buwan mga kabrigada, dapat bigyang pansin ng isang buntis ang tamang pagkain, sapat na pahinga at regular na pag-inom ng prenatal vitamins tulad ng folic acid. Iwasan ang bisyo gaya ng paninigarilyo, pag-inom ng alak at labis na pag-inom ng kape. Mahalaga rin ang pag-iwas sa matinding stress at pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Makabubuti rin agad na kumonsulta sa doktor upang masiguro ang maayos na lagay ng pagbubuntis. Isi ang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, ang munting katawan ni Princess Cares Alicante, siyam na taong gulang na bata mga kabrigada mula ho sa barangay Bato-Bato, Nara, Palawan, ay unti-unting nilalamon ho ng kanyang karamdaman. Ang kanyang tiyan at mukha ay namamaga. Ang kanyang katawan ay payat na payat, mga palatandaan ho ng kidney failure na siyang sumisira sa kanyang kalusugan. Simula ho noong taong twenty twenty-one, nakitaan na siya ng mga sintomas katulad na lamang dahil po sa kahirapan ng kanyang pamilya, hindi agad nakuha ang tamang gamutan. Ang ina ni Princess ay housewife habang ang ama nito ay nasa Manila at doon ay naghahanap buhay. Ngunit sa kabila ho ng kanilang paghihirap, ang mga taga-subaybay ho ng One Tahanan na may mabubuting kalooban ay nagpakita ng pag-asa. Nitong April twenty-eight mga kabrigada, ang mga kabrigada ho natin ay nag-donate at nagbigay ng seven thousand two hundred pesos bilang donasyon para ho dito kay Princess. Isang malaking ginhawa ito sa kanyang pamilya at puno ho ng pasasalamat si Miss Donna sa kanilang kabutihan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada.